Ngayong araw nga guys, nakipagkita sa akin si Nana de Coco at hindi na ako nagdalawang isip para pumayag sa kanyang gusto. Pagkagising ko kasi kaninang umaga guys, tamad na tamad ako bumangon, pero nung nakita kong nagchat siya, nanlaki ang aking mga mata at halos magliparan ng aking mga muta. Nag-good morning kasi siya sa akin pero hindi ko muna masyadong pinansin. Nung naglaro na ako ng M L, dun na siya nag-aya para gumala. Ang gusto niya daw dun kami sa Tagaytay. Grabe, napaka-romantic nun. Kaya kung mapapansin nyo, kinikilig ako hanggang sa ngayon. Buti na lang classic lang tong niraralo ko. Minsan lang tong gantong pagkakataon kaya hindi na ako dapat magpaligoy-ligoy pa. Ang sabi ko sa kanya, tara, ako'y sasama. Naligo nga agad ako guys at nag-toothbrush, baka kasi maamoy niya ang aking hininga. Sa loob ng fifty seconds natapos agad maligo ang bida. Kung makikita nyo sa mukha ko guys, parang hindi ako nasasabik makipagkita sa kanya, no? Akala nyo lang yun pero tumitibok na ang aking Boracay. Sana kami magkikita guys eh. Bale, ito nga palang motor kong si Moscube ang aking gagamitin patungo sa lugar na aming pagkikitaan. Siguro mga ilang oras din ang aking biyabiyahiin para makarating sa aking paroroonan. Pero di bale na kung siya naman ang aking dadatnan. Habang binabaybay ko ang daanan, napakagaganda ng mga tanawin dito sa Tagaytay. Sulit na sulit para sa mga magjojowa, pero pag single ka, para kang kawawa. At ayun na nga guys, nang makarating na ako, naghanap agad ako ng mapagpupwestuhan namin para sa pag-uusap ng masinsinan. Tingnan nyo naman, napakasulit dito. Talagang matutuwa kayo sa kalikasan. Sa pagkakataon nga pala na yan guys, sobrang tagal ko nang nag-aantay pero makikita nyo pa rin yung bakas ng ngiti sa aking mukha. Naiinip man ako pero hindi nakakainis kasi ganito ba naman ang aking nakikita. Nung dumating ako dito sa Tagaytay guys, ten A M pero alauna na ng hapon, wala pa rin siya. Kung susumain, tatlong oras na ako nag-aantay sa kanya. Gusto ko na nga sana umorder ng food namin guys kasi napakasarap ng bulalo dito, promise. Kaso nga lang baka lumamig yung sabaw kasi nga wala pa rin siya hanggang ngayon. Pero nagtiyaga pa rin ako sa pag-aantay, baka kasi kako na traffic lang yun. Inaalok na nga ako dito ng waiter kung gusto ko daw ba ng drinks pero sabi ko no. Sabay kaming kakain ng crush ko bro. Nagdaan pa ang mga ilang oras guys at hindi ko na maiwasang mabugnot. Mga alas kwatro na yata ng hapon to at unti-unti na ako nakakaramdam ng lungkot. Pagpatak ng alas singko ng hapon, biglang may dumating na babae at tinitiyak kong siya na to.
Kanina ka pa?
Napahiya pa ako guys, kala ko siya na talaga. Umuwi na lang ako at nawalan ng gana.